Sa purok.
Hmm. Kapag tayo. So, kawawa sana maganda na.
Oh, malayo lang.
Hi, guys. Bye.
Hindi ka lang ito.
Guys, let's go.
Ang kilikili mo.
Yo guys, welcome back Oniel T V. Nagbabalik. Yan, matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng video guys. Almost eight months. Yan, napadpad ulit tayo dito sa Quezon. Dahil may ginagawa tayo, may trabaho. Tapos, may nangyari guys. Kukwento ko sa inyo soon. Let's go. Yan, yan na nga guys. Tayo ay pupunta sa ilog. Ang kasama natin yan, si Kuya. Tapos si Alin.
Go.
Tapos si Mama.
Mama na puti ka.
Si Mama, puti ka, nadulas na.
Yeah.
Nadulas na siya guys.
Oo nga po, guys.
Tapos yung kambal, kasama natin yung kambal dyan. Tapos may isa tayong kasama guys.
Kapatid ni Mama po.
Kain naman yung dyan.
May isa pa tayong kasama na bago sa video natin guys. Mamaya makikita nyo. Yan ay kapatid ni Mama. Yan guys, kapatid ni Mama yung guys. Dahil si Mama ay matagal nang nawawala sa kanila. Nga ngayon lang, nga ngayon lang nakita yung mga kapatid niya guys. Din, bali yun yung parang naging asikaso kaya wala tayong video. Yan guys, ang ganda ng kalangitan. Pinagbigyan kami ngayon. Dahil sunod-sunod ang pag-uulan dito, talagang ulan ng ulan. Ngayon, ang ganda ng kalangitan guys.
Mat- matagal din umulan, guys. Kasi sunod-sunod yung ulan.
Yan o. Tapos, syempre, liligo tayong ilog.
Yan. Maganda yun, guys.
Doon tayo kakain ng pananghalian. Tagbak oh. Ayun oh.
Yun, ganda.
Ano, pwede na yun.
Ayun nga. Ito guys, tagbak.
Kupray nakita ko yun. Uy, yun yung kinakain ah. Uy, uy, kuya, baka naman. Dali, dali.
Ayun guys, oh, nadulas na oh. <laughs> Si
Kinakain yan?
Kuya, baka naman, pingi.
S N guys, si mama. Nadulas na.
Walang eh, di pa hinog rin. Huwag mo kuhain yan. Kakain yan.
Oh. Mm.
Pingi. Yun oh.
Gamot yan. Gamot yan.
Mm.
Kainin mo.
Gamot ka naman.
Gamot na yan.
May buto yan eh, kinakain yung buto niyan.
Tamis. Ingat ka.
Hinawanan pala din yan oh.
Tamis mo? Pag, pag kinakain ng, ng ibon, kinakain din ng tao. Pag di kinakain ng ibon, patay ang tao.
Paano yung tae kinakain ng ibon?
Hmm?
Yung tae kinakain ng
<laughs> Kinakain ng hayop, no?
Parang kaya po.
Kinakain ng aso.
Uy, ganda naman.
Oh, ang ganda ng agos guys, oh. Lakas.
Wow!
Ang linaw.
Saan tayo, kuya?
Dito guys.
Doon sa pinagliliguan natin?
Saan?
Oo.
Doon, ganda doon.
Saan?
Doon sinililiguan natin?
Oo.
Guys, na doon si Mama.
Oo.
Eh, baka nga si Papa ay doon.
Ito lang.
Eh, ay, eh, taga rito si Papa mo, maano ba yun?
Ha, dito na lang tayo?
Ano? Ano?
Doon na lang sa pinagliguan natin.
Pangit na ba doon?
Oo, maganda doon.
Bakit ito doon? Ba?
Malalim
Magbaha na eh.
Ah, ay siya. Dito na lang tayo.
Malalim ba sa tingin niyo? Pagtalo niyo yung baboy.
Guys, ilog na naman guys.
Mama, pagtalo niyo. Ay, baka yung ulam. Dugo, dugo.
Haka na.
Dito ang streamer.
Haka na ang ulam.
Meron ako dito eh. Uy, talon mga kumag! Woo! Ay, damit ko ma.
Dito tayo manananghali guys. Oh, lakas ng agos oh. Ang lakas ng agos.
Guys, lakas ng alon!
Ha?
Ano?
Sino?
Ba?
Inubusan ni Jasper.
Nagugulat na
Dito na ako guys.
Korea.
Ha?
Kasarapan yun eh.
Kasarapan nga yun.
Purong bunga mga tambaw.
Ano mas maganda sa pinaliguan Tanda yun ninyo.
Uy, alin, dandan kayo, nilipad yan.
Di nililigo si Papa.
Hindi mapag yung lipa. Ayan, lipa yan, oh.
Hawakan ko. Tayo mo niyo guys.
Ayan, sige.
Hawakan ko oh. Mm.
Yabang mo.
Hinawakan ko kuya, hindi pa. Say, kate, putik.
Hmm.
As, as. Lakas ng alon ah. Eh, kaso.
Oh, mo.
Walang ano. Walang bato.
Lakas ng agos oh. Oh, kahit walang bato, ang taas ng tubig.
Naanod na rito yung...
Hala, naanod na yung ano.
Wala na, no.
Wala na.
Ayun, oh, soba.
Ang ano. Yo, talon agad eh.
Ito na, oh.
Ayan guys, yan si mama, yung nakadilaw. Tapos yung isa sa mga kapatid niya. Yung naka-black guy. Yan.
Guys, ako, maliligo na.
Ayan, isa, isa yan sa mga kapatid niya. Dahil yun, pinuntahan namin dito sa amin, sinama ko.
Let's go!
Sinama ko guys para magkita-kita na sila. Ayan.
Karami, dyan rin.
Ayan guys. Nagliguan na ang mga bata guys. Lalabigin to mamaya mga to.
Ganda. Ganda ngayon ng panahon. Liligo muna tayo guys. Mga banding-banding muna. Bago bumalik sa trabaho. Sa trabaho tayo guys, kaya hindi tayo makapag diretso ng pagbablog.
Oh. Uy. Ano?
Pero pag naka nakagaan-gaan naman, hindi magbablog tayo guys.
Uy.
Go! Hilog time ulit.
Ang basura oh.
Ay, oh, lakas ng agos guys oh. Ay, lakas ng agos.
Tulong, tulong. Abot ako.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Guys, napalalim na ulit namin guys. Ayun, harangan na ulit namin. Para daw ulit swimming pool. Let's go.
Marunong pala sa mag maglangoy sila, marunong marunong. Marunong na maglakad.
Mura, tingnan po! Mura!
Parang ano ay.